Centralized na pagdedesisyon sa education system at understaffing ang dalawang pinakamalaking problemang nakikita ng Philippine Business for Education o PBED, kaya napakababa ng ranking ng Pilipinas sa 2022 Program for International Student Assessment o PISA pagdating sa reading, math at science. Pag-usapan na natin yan kasama si DepEd Assistant Secretary Francis Bringas. Maayong hapon po.
Magandang hapon, Chiki. Magandang hapon sa lahat ng nakikinig at nanonood ng iyong programa.
Sir Francis, ano ang masasabi ninyo sa sinabi ng PBED, no, na centralized daw ang DepEd pag magdesisyon sa education system at understaffed ang mga guro?
Oh, well, the same yun, yung sinasabi ng PBED dito sa findings ng PISA, latest PISA results nga natin, kung saan isa sa mga findings ng PISA ay yung pagkakaroon natin ng mga understaffed na mga schools natin na nag-increase mula nung 2018 hanggang ngayon 2022 nung unang nag-participate tayo sa PISA. So ina-acknowledge talaga natin yan, no? Kaya nga very thankful tayo na nagkakaroon tayo ng additional teaching items every year. Pero alam naman natin na hindi pa rin sapat yung binibigay sa atin na pondo para sa pagkakaroon natin ng additional teachers for the schools every year.
ASEC, nakita mismo ng DepEd, no, na factor sa mababang kalidad ng ating edukasyon ang pandemya. So, alam natin na yung blended learning ay medyo hindi nag-work nung pandemya. Sa ngayon po ba, meron bang improvement sa pagiging effective ng ating blended learning?
Well, hindi naman natin sasabihin na, kasi no, during the pandemic, no, hindi natin pwedeng tawagin absolutely na blended tayo noon because schools were closed at that time at full distance learning tayo. Wala tayong face-to-face na naka-incorporate sa ating mga distance learning. So ngayon taon, nung nag-reopen tayo ng mga schools, dyan tayo nag-start ng mga blended learning at syempre, tinignan natin kung ano yung mga magagandang practices na or experiences ng ating mga public schools, including our private schools, nung kasagsagan ng pandemya. At yan yung mga i-adapt, na harvest ng ating central office at para i-adapt dito sa currently na ini-implement natin na blended learning, lalong-lalo na kung meron tayong mga circumstances na hindi na tayo pwede mag face-to-face classes. And aside from that, of course, no, aside from that, yung ating blended learning, alam naman natin na in response to the learning loss that we had, even prior to the pandemic, nagkaroon na nga tayo ng revision ng ating curriculum.
Pero mas effective na po ba ngayon? Malayo na po ba ang in-improve natin?
Well, dahil sa naging experience natin ng 2 taon, mas naging familiar ang ating mga schools, particularly teachers and learners, kung paano talaga isagawa ang blended learning or non-face-to-face classes. So, unlike before na wala tayong ka-idea-idea kung paano gawin ang face-to-face classes. Pero ngayon, alam na natin and we are learning our lessons from the pandemic.
Okay. Asec, going back, no, dun sa mga factors, no, sa mababang kalidad ng ating edukasyon, nakaapekto rin daw ang nutrition at bullying. So paano po ito aksyonan?
Oo, na find out nga ng PISA Chiki na parang 12% of our learners go to school, of our test takers go to school na gutom. Kaya nga yung ating pagpapatuloy at pagpapalawak ng ating school-based feeding program ay pinagpapatuloy natin, lalong-lalo na ngayong 2024 kasi binigyan tayo ng Congress at least doon sa bill, doon sa GAB natin, na na-increase yung ating pondo para sa school-based feeding program at hindi na lang 120 days ang i-cover niya, kundi the entire school year magiging feeding days na natin sa ating school-based feeding program.
And finally, Asec, kasi na-mention ito ni VP Sara, no, na siya ring, of course, Secretary ng Department of Education, itong matatag curriculum, no? So, tanong naman ng mga guro, paano raw masisigurong maipatutupad ng tama itong matatag curriculum nang hindi madadaliin ang implementation at training?
Well, hindi talaga natin minamadali yan. In fact, ngayong taon na ito, nagkaroon ongoing yung ating pilot run ng bagong curriculum natin, yung matatag curriculum, dahil ang ating nationwide implementation mangyayari pa yan next school year, 2024-2025. So, sinagawa natin yung pilot study ngayong taon para makita na natin kung ano yung mga challenges at mabigyan na natin ng interventions early enough para pagdating ng nationwide na implementation, mas magiging smooth na yung ating implementation.